Yan, magandang hapon po sa inyo, mga amiga. Ayan, nakaluto na rin po ako ng ulam na ano, ginisa ko pong ampalaya. Ayan, nakaluto na rin po ako, mga amiga. Ayan, ito po yung ulam namin ngayon tanghalian. Ginisa ko lang po yan sa bawang, sibuyas. Ayan, at saka yung may kasama po siyang ano, baboy, mga amiga. Ayan po yung ulam namin ngayon tanghalian. Ginisang ampalaya, mga amiga. Ayan, yung mga paborito po ng mga bata, <laughs> mga amiga, nakakatuwa. Ito yung paboritong pinakamasarap na ampalaya. <laughs> Ayan, <laughs> magtika-tika naman po yung pagkakain na ngayon. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat, mga amiga. Ayan, ang pinakamasarap na gulay, <laughs> yung ampalaya, mga amiga. Ayan, salamat po. Bye-bye. Salamat sa panonood ng aking video. Ayan, marami pong salamat sa ulam na pong ampalaya. <laughs> Ayan po. <laughs>